Magandang umaga sa inyong lahat, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update ngayong umaga. Tsada Mahigugma ba? Ano yun? one hundred eighty-eight, uh, one hundred eighty-eight thousand views? Totoo ka? Totoo ba yun? Totoo ba yun? Let's see kung totoo nga ba na ang Tsada Mahigugma ni Maymay Entrata ay umangat na ang music video. Ito yun. Ah, one hundred nineteen. one hundred nineteen thousand views na po ang Tsada Mahigugma ni Marydale Maymay Entrata. Kala, kala ko one hundred eighty-eight thousand views kasi nakita ko si Shanami nag-post. Ti, ti Tsada Mahigugma music video with one hundred eighty-eight K views. Siguro nagkamali lang siya, one hundred eighteen views thirty-three minutes ago. And now it's now on one hundred nineteen thousand views, mga kaibigan. So, ano pang naantay mo? Iangat, iangat. Iangat pa more yan ang views ng Tsada Mahigugma. Wow! Sana ay maabot natin ang two hundred thousand views today, mga kaibigan. Since hindi nga natin naasahan na biglang angat sa one hundred thousand views ang Tsada Mahigugma ni Maymay kagabi. O, diba? It's trending, mga kaibigan. Pinag-uusapan, pinanood. Sabi ni Avek, she's my maintenance and vitamins. Si Maymay daw po, agoy, that girl that never misses, consistent. Consistent and organic that she is. Maymay Entrata song, Tsada Mahigugma music video, having one hundred thousand last night. Uh, meron siyang uh, Maymay Entrata to Deadma Wasuk with three hundred twenty-five thousand and uh, number eleven on trending music. Uh, Tsada Mahigugma last night was hashtag number twenty-eight on trending for music. Pwede ba? Uh, with hundred, four hundred ninety-three thousand views on number, hashtag number fourteen on trending for music. And Amakabogera, hashtag number eighteen on trending music. All-rounders daw po ang isang Marydale Maymay Entrata with her song. So, di ba? Hindi lang yan kasi thirteen hours ago, iTunes Philippines top spot Spotify viral with more than one million streams po ang Tsada Mahigugma ni Maymay na music video and uh, hashtag number twenty-eight popular on TikTok. Ah, diba? Ikaw na, Maymay. Ikaw na, Maymay, ang binayayaan ng viral song sa Pilipinas with your songs, Tsada Mahigugma, from the localities of Davao City, Cebu City, Cagayan de Oro City, and viral song Philippines number seventy-nine po ang Tsada Mahigugma music video. Samantala, Popular naman po ito uh, with thirty-eight thousand three hundred, thirty-eight point three thousand uh, views or videos uploaded on TikTok world. O, diba ikaw na Maymay? Congratulations, Marydale Maymay Entrata on that one. Yes, ano pa po ang latest kay Maymay? Ayun. Two hours ago, Chada Mahigugma is trending. Uh, number twenty-seven for music sa YouTube world. With uh, two hours ago, it was one hundred fifteen thousand three hundred ninety at ngayon, after two hours, ay meron na itong one hundred nineteen. Apat na libo po kaagad ang inakyat ng kanta ni Maymay after two hours sa YouTube world. Congratulations, Marydale. Hindi nyo ba alam na si Johny Biryani ng uh, Dubai, uh, uh, Tag ninety-one point one, ay may mensahe sa ating lahat? Hala, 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 hala. Sabi niya, I C Y M I, Maymay Entrata releases a music video for Chada Mahigugma. Mapakinggan ang Chada Mahigugma sa buong Dubai and U A E via Tag ninety-one point one. Watch down po full review.
Ay, oh, model yarn. Actually, nag-model siya dito, di ba?
May review pala si Sir.
Parang sa Arab Fashion Week before. I love the
May review pala si Sir sa kantang ito. Let's see.
of her voice. Tsaka swak sa M V kasi may mga ganyan ako napanood na music video na hindi sumaswak yung vocal sa music video. Ay, I love this. Ang kulay niya. The aerial shot too. Ay, nice! Ang ganda ng animation. For quite a while, piniplay na namin siya dito sa tag. Pero I don't know the exact meaning of Chada Mahigugma. So, i-google ko lang ha. It feels <laughs> great to be in love, according to ano, uh, Google. Kung yun yung ibig sabihin niya, it feels great to be in love, makikita mo sa emotions ni Maymay na she's in love. Eh, in love naman siya talaga ngayon, right? Nakakatuwa lang. Or, sila pa naman, di ba? Hindi pa naman sila nag-break sa uh, pagkakaalam ko. Natuwa ako sa ano sa music video. Ang light niya lang, nakaka-happy siya pakinggan, nakaka-G V siya. Siguro ang masasabi ko lang na nakukulangan ako is yung exposure ni Maymay, di ba? Parang, <laughs> yes, sige, given, napapanood natin siya sa ASAP, ganyan once in a while. Pero parang hindi siya gaano napopromote. Or nakukulangan lang siguro ako sa sarili ko sa, ano, sa promotion sa kanya. Kasi ang gaganda ng mga materials niya, ang gaganda ng mga songs na ginagawa niya. She's a really talented, you know, singer, actress din at the same time. Ang lakas ng karisma niya sa masa, di ba? And hindi ko to sinasabi because nakasama ko na siya dito ha. Kasi uh, may hinost kaming uh, uh, tag live before kung saan Siya, isa siya sa mga performers opposite Edward Barber, di ba yung Mayward before. Hindi ko to sinasabi dahil nakasama ko siya, pero sinasabi ko to dahil yun yung napapansin ko, di ba? And sana lang mabigyan ng ano ng atensyon ng management na mabigyan pa siya ng more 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 exposure and projects din at the same time, di ba? You know what? I think uh, it would be really uh, great for us, no, sa atin sa Philippine music kung magkaroon ng parang
Ayun, uh, uh, Johny Biryani ng Tag ninety-one point one. Yun, siya mismo ang nagsabi. Kulang sa exposure si Maymay, kulang sa promotion, uh, kulang ng mga projects na binibigay ng management. If she'll be given more projects, exposure, dahil nakita nilang talagang may talento ang bata, sabi niya, nako, malayo ang mararating na isang Maymay Entrata. Mga followers Maymay nagpasalamat kay Johny Biryani. Sabi ni Luce, thank you. Yes, tama ka po. Exposure and promotion ang kulang. Accept the reality ang sabi niya. Congrats, Maymay. Analyzon, thank you po sa pag-play ng song ni Maymay. And Skylove says, true. Hindi siya na-promote ng maayos knowing nang magiging superstar siya. Imagine yung iba uh, pumafok, pumipeke pa ng search for a talent artists. Ah, gumagawa pa daw ng search for a talent artist. Ito naman, big star na pero di, na, di naman pinopromote ng maayos. What can you say po? Sabi niyo ni uh, netizen about Maymay's song. O, diba mga kaibigan? Even Johny Biryani is noticing that. Kulang po sa atensyon ang binibigay ng management kay Maymay Entrata. And uh, parang hindi pa, hindi pa sakto. Parang kung bibigyan pa siya more uh, ng projects, um, music, promotion, exposure, Maymay will reach the top. O, di ba? Kasi nakitaan niya, mahal ng masa ang isang Maymay Entrata. Gawa ng uh, lahat daw ng mga materials Maymay, mga songs, mga music video ay talagang uh, napakaganda. O, di ba? Coming from Johny Biryani na talagang uh, playing songs every day sa Tag ninety-one point one dito sa Dubai. Nako, thank you so much. Napakalaking karangalan na marinig ang isang review from you and that sana ay mapakinggan ka ng management in giving Maymay more break. Uh, malay mo, maging one of the greatest singers si Maymay, just like Johnny, uh, Jakey. Uh, Labajo, nako, hindi mo alam, uh, tahimik na tahimik, pero ang kanta ni, ni Jakey ay pang Taylor Swift ang level, o di ba? Uh, siya lang mismo ang gumagawa ng kanta niya. At, uh, pero heto, minamahal ng masa. So, nakikitaan ng uh, V J or D J na Johny Biryani ang uh, potensyal ni Maymay, and sana um, respeto yan ng management at bigyan ng um, ears. Bigyan ng pagkakataon ang isang Maymay Entrata to do more music, uh, to give more exposure, and to, to bring more pride sa Pilipinas. Alexander Lexter Jules, magandang umaga po.